Kilala si Floyd Mayweather Jr. bilang isang boksingero na nagtataglay ng matibay na depensa. Malapalos na galaw sa ibabaw ng ring na sadyang mahirap patamaan. Idagdag mo pa ang husay sa pagbato ng counterpunch. Kaya kahit sinong makaharap niya ay talagang nahihirapan na makakuha ng puntos. Sa dinami-dami ng nagtangka ay wala ni isa ang nagtagumpay. Kaya nagawa niyang magretiro na undefeated. Maaring madami ang naiinis sa fighting style niya dahil minsan ay nakakaantok nga itong panoorin. Ang gusto kasi ng mga boxing fans ay yung maaksyon na laban. Subalit ang estilo niyang ito ang isa sa mga naging dahilan kung bakit nanatili siyang undefeated, kaya hindi niya ito binago. Pero lingid sa kaalaman ng marami, minsan ang naging knockout artist si Floyd. Ito yung mga panahon na tinatawag pa siyang pretty boy. Siguro naman ay narinig nyo na rin ang tungkol dito, mga idol. December 1998, 2 buwan lang matapos niyang mapanalunan ang WBC Super Featherweight title mula kay Genaro Hernandez. Sumabak na kaagad siya sa first title defense. Nakaharap niya ang nooy kinatatakutan sa dibisyon na si Angel Manfredy. Bakit siya kinatatakutan? Well, nung magtagpo sila ni Floyd, 4 na taon na siyang undefeated. May record siyang 25 wins, 2 losses at 1 draw. Yung dalawang talo niya ay nung nag-uumpisa pa lamang siya sa pro boxing. Pero simula nung pang-anim na laban niya ay hindi pa ulit siya natalo. Nasa listahan ng mga biktima niya si Arturo Gatti, isa din sa mga matunog ang pangalan noon sa Super Featherweight Division. Sumikat siya dahil sa matinding bakbakan nila ni Mickey Ward. Pero bago pa siya umabot dito ay pinatiklop na siya ni Manfredy. At dahil nga dito ay naging number 1 contender siya ni Floyd Mayweather Jr. Noong panahon na to, bagamat isa ng kampiyon si Floyd, ay marami pa rin ang hindi kumbinsido sa kanya. Dahil maraming nagsasabi na kaya niya lang natalo si Genaro Hernandez ay matanda na ito. Kaya hiniling ni Floyd na iharap sa kanya ang lahat ng mga kinatatakutan sa dibisyon at patutunayan niya na isa siyang legitimate champion. Maging si Manfredy ay may gusto ring patunayan bukod pa sa gusto niya na maging champion. Bago kasi ang laban kay Floyd, si Manfredy ay may kakaibang karakter. Tinatawag niya ang sarili niya na El Diablo at lagi siyang nagsusuot ng devil mask sa kanyang ring walk. Pero hindi lang ito basta karakter. Dahil nahilig din sa cocaine si Manfredy at nagtangka itong magpakamatay. Kaya dito sa laban kay Floyd ay gusto niyang patunayan na nagbagong buhay na siya. Yung maskara na dating sinusuot niya ay binitbit niya na lang papunta sa ring, tanda ng pagpugot sa ulo ng demonyo. Sinabi niya na mas malakas na siya kaysa dati dahil natagpuan niya na ang religion.
Angel El Diablo Manfredi Floyd Mayweather. Mayweather.
Right hand lead lands from Mayweather.
Floyd has very quick hands.
He punches you and then poof, he's gone. He's a bum, and my son will beat him easily. And
Manfredy is throwing good boxing, which will neutralize the speed some that he can do it over a period of time. But Floyd has very quick hands.
as Mayweather slips back away from the ropes.
Half of the round, Manfredy, than he did in the early on.
And a body shot.
Sa unang round pa lang ay kitang-kita na ang diferensya sa bilis nilang dalawa. Kapansin-pansin ang hand speed ni Floyd sa tuwing bumibitaw siya ng suntok. Plano ni Manfredi na i-pressure si Floyd kaya pilit niya itong dinadala sa corner. Pero sadyang madulas si Floyd at mabilis itong nakakaiwas sa mga patama ni Manfredi.
And for Manfredi, and also has done some work for Lennox Lewis at times. He's on Angel's trunks are the best touch I've seen.
By Mayweather.
And he follows
Didn't fool Manfredi at all. He came in with a straight right hand. Southpaw for a moment.
and turns back.
And by Manfredi.
Straight up the middle by Manfredi.
Make his arms tired so that you can wear him down to where he can be not as where he.
Right hand lead lands for Manfredi. And Mayweather seems a tiny bit confused as to what to do to mount his own offense now that Manfredi isn't throwing the jab, but there's a good idea. Mayweather with a right over the top stuns Manfredi.
He's not confused at all. He's just boxing, keeping Manfredi out on the end so he can see Manfredi.
Manfredi in trouble as Mayweather pounds away. Manfredi almost went down. He won't take a knee, but he isn't throwing back. Mayweather pounding, pounding.
Tapos ang boxing, mga idol. Wala nang nagawa ang referee kundi itigil ang laban. 32 punches ang pinakawala ni Floyd. Hindi naman ito tumama lahat. Kaya lang, hindi na rin kasi gumaganti si Manfredi. Kaya inihinto na ng referee ang laban. Panalo si Floyd via second round TKO. Hindi matanggap ni Manfredi ang kanyang pagkatalo. Ayon sa kanya, hindi naman daw siya nasaktan sa mga patama ni Floyd. Naghihintay lang siya ng opening para bumato ng counter. Kaya hindi siya bumabato ng suntok.
Nagprotesta pa nga siya dahil wala man lang daw standing 8 count. Pero 1998 kasi to. Ito din yung taon na inalis na ang standing 8 count sa mga professional bouts, kaya hindi na rin pinansin ang protesta niya. Well, marahil ay umiral ang pride ni Manfredy kaya hindi niya matanggap ang pagkatalo. Pero kitang-kita naman sa laban na talagang mismatch at wala siyang pag-asa na manalo. Tagumpay ang unang pagdepensa ni Floyd. Matapos nito ay nagtuloy-tuloy na siya sa paggawa ng ingay sa mundo ng boxing at naging kampiyon pa sa 5 magkakaibang dibisyon. May mga laban din naman siya na questionable, pero mananatili na lang sa mga usapan yon dahil graduate na sa boxing si Floyd Mayweather Jr. Maraming salamat sa panonood mga idol.